So what's up mga Lodi? Yan, magandang araw sa lahat. So may gagawin ako mga Lods, Honda Click uh, one fifty. Honda Click one fifty yan mga Lodi, no? Lalagyan ko ng sticker neon green. Yan. Malaysian concept pala yan, yung suggest ng customer natin. Shoutout kay John Ashley. Yan siya, oh. Shoutout. Yan. Lalagyan namin to sa side. Saka yung likod. Yan lang po ilalagyan ko, pati ito. So yan, itsura ng Honda Click. Videoan ko mga Lodi, itsura ng Honda Click kapag walang sticker na nakalagay. Alright, yan po itsura niya. So tara, papakita ko sa inyo yung sticker na ilalagay ko dyan. Let's go! So ito mga Lodi, yung gagawin kong stick na sticker, yung ilalagay ko dun sa Honda Click one fifty. So suggest ng customer natin, pinagawa na ng one two five i. Yan, para, para marami daw ma-scam. Alright. So yan yung itsura ng Honda Click uh, sticker. Glossy sticker, makapal, uh, vinyl, st- stretchable sticker to mga lods. Maganda siya, di tanggal. Alright. So yan, yan yung kulay niya, neon green. So tara, let's go, dikit natin. Natin.
Okay.
Cut na muna natin to mga lods. Dito pre, ah. Focus mo dyan, ah. Maganda yung kuha niya, ano. Hindi pa tayo pasmado. Ito na mga lodi na ano ko na, ano. Naikat ko na. Tanggalin na natin. Alright. Yun, oh. Dikit na natin. Okay na.
Hmm.
Maganda pre yung kulay. Bagay na bagay, no?
Hmm.
Yun, oh. Gamitan natin blower. Ganyan lang pagdidikit pre.
Hmm.
Basic lang, ano.
Oo.
Medyo nakatupi talaga dyan yan.
Post.
Oh!
Hello.
Yun. Alright, ito nadikit na natin na.
Ah. Ay.
Dito yan, nakapantay dito. Alright, dito ba yan?
Hmm.
Nakapantay dito yan.
Ah.
Ayan. Kadugtong kasi nito yan eh.
Ah.
Tapos pag ganun. Angas pare ko yung click mo ngayon, no?
Yeah.
Lower lang natin. Ayan, para mag-lock yung dulo na yan. Alright. Okay na.
Hello.
So ito mga lodis, sa likod na tayo. So tinatanggal lang natin. Spot naman yan eh. Dito lang talaga medyo mahirap pre. Pag nagdidikit. Diyan lang talaga tayo mahirapan.
Hmm.
Wala namang wax itong motor mo eh, no?
Ala.
Yeah.
Lagaris.
Oops, may lukot. Ay, mama yung ano, plastic. Oh. Pre, pause mo muna pre. Huwag na ano.
Yeah.
Tutusukin lang natin yung mga may kunting bubbles sa taas. Ay, nawala na pala eh. Ayos di sticker ko na to. Kintab ba na pre?
Oo. Ang ganda ng pagkakulay eh.
Hmm. May wax ba yung motor mo na to?
Ala. Alang wax yan, boy. Nakinis lang talaga. Nadulas lang.
Ginasolina pa yata eh.
Ha?
May gasolina.
Ala.
Bakit?
Parang ako madulas. Kanina ano.
Ah.
Pero pinunasan mo sabon kanina to.
Hmm. Okay na, stop ko na.
Alright, teka lang. Ganyan. So yung mga Lodi, naidikit ko na. Yun o. Simple lang yung pagkakalagay ng sticker pero maganda mga lods. Basta plain yung ano kulay ng motor niya. Di ba, kulay puti or pure black. Ito kasi pure white. Ilagyan ko ng ganyan sticker. Simple lang. Yun, yan po yung may-ari ng motor. John Ashley. Yan. Napakaganda tignan. Simple lang tignan ano pre. Angas. Tapos uh, next project niya dyan, gagawin niya neon green yung mags. Yan yung mags niya, babaguhin din yung kulay niyan, maging kulay ganito. Ito maging kulay niyan sa mags.
seventeen man.
Alright, seventeen mags ba?
Ah.
Ayos pala eh. seventeen mags pala ipapalit niya dyan. Angas, napaporma. Alright. So yung mga lodi, sa gusto mag-order nito, sa gusto mag-order ng decals, direct message na lang sa Facebook page kay Magsipoc Vlog. Follow nyo ako, saka subscribe kayo dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat. Right, safe. So ito na po mga lodi, na-install ko na sticker. Yun. Ikot lang natin yung camera. Umuulan na. Alright, yan, simpleng simple lang. Alright.